Okay mga lodi ko ay. Nandito po kami sa may Padis na naman. Padis Fairview mga lodi. May nagyaya na naman sa akin. <laughs> Ano masasabi mo?
Wala.
<laughs> At eto na nga mga lodi ko ay. Oh, like ko nga pala to, ti Dudong. Palagi tiya mga lodi ko ay. Pero wag na natin to patagalin mga lodi ko ay. Pumasok na tayo sa loob ng Padis mga lodi. At syempre, ang aking may bahay. Hindi mawawala yung mga lodi. Pero like ko muna itong mga bagong kaibigan, oh. Ayan, oh, tina kuya, oh. Ang babait nila mga lodi. At eto na nga mga lodi ko ay. Huwag na natin itong patagalin mga lodi. Meron na tayo inumin. Ayan. At meron na rin tayo food mga lodi ko ay. Kaya ano pang hinahan? Kampay mga lodi ko ay. At yun na nga mga lodi ko ay. Bago tayo tumayaw mga lodi, magpainit muna tayo ng katawan mga lodi. Pag medyo may konting tama na mga lodi ko ay, hataw na sa pagsayaw mga lodi ko ay. At eto na nga mga lodi ko ay. Eto yung nagbigay sa amin ng dalawang tower na alak mga lodi ko ay. Kaya shout out kayo lodi. Ang bait nyo mga lodi ko ay. At yun na nga mga lodi ko ay, kailangan pwede tayo mapagkaibigan mga lodi para marami tayo maging kaibigan. Di ba mga lodi? Walang kaaway. Enjoy lang mga lodi ko ay. At yun na nga mga lodi ko ay, lalo akong night, lalo akong tumaya mga lodi kasi meron daw tao rito, isang babae na nakakakilala sa akin. At pinapanood daw yung mga video ko mga lodi ko ay. Kaya ang saya-saya ko mga lodi.
Mga lodi, may nakakilala sa akin dito. Pupunta natin mamaya.
At eto na nga mga lodi ko ay, kung napapansin nyo mga lodi ko ay, unti-unti na nag-iinit ang aking katawan mga lodi ko ay.
Pagsayawan.
Kaya huwag na natin to patagalin mga lodi ko ay. Pati-pati na mga lodi.
Let's go!
At eto na nga mga lodi ko ay, yung babae palagi raw pinapanood yung mga video ko mga lodi. Ayan siya mga lodi ko oh. Wow! Ang ganda! Shout out sa'yo, Ma'am Jackie. Maraming salamat!
At yun na nga mga lodi ko ay, ito yung simpleng yayaan lang mga lodi. Pero napakasaya mga lodi ko ay. Minsan lang ito mangyari mga lodi, kaya susulitin ang bawat sandali mga lodi ko ay. Pero sa ngayon mga lodi, uwi ang time na mga lodi ko ay. Kaya ano pa mga lodi?
Bye-bye! Uwi na! Boom!